May paparating na namang bagyo, which means posibleng bahain na naman kami sa Malolos, Bulacan. Dahil dyan ay maalala na naman namin ang acronym na ito, D P W H. At pag-uusapan na naman natin ang flood control projects. Sino ba talaga ang may kasalanan dito? Sila ba o tayo? At bago mo sabihin, teka, teka, anong kinalaman ko dyan? Ating pagnilayan kung ano nga ba talaga ang ugat ng korupsyon sa bansa. Watch until the end if you dare want to know the inconvenient truth. Minsan ay may nag-post sa Facebook. Sinisisi ang mga Kastila sa lahat ng mga suliranin na dinadanas ng bansa natin. Dahil daw sa kolonisasyon at sa lahat ng mga pamana ng Kastila sa ating bansa, kaya tayo nagkakaganito. Totoo naman, naging malupit ang mga Kastila sa atin. Pero mahigit isang daan taon na ang nakalipas. Hindi pa ba tayo nakakaget over doon? Besides, many would agree na noong nineteen fifties and nineteen sixties ang peak ng ating economic progress. Guess what? Mas malapit ang panahon na yon sa panahon ng Kastila kaysa sa time natin ngayon. Bakit sila maunlad? Ang point ko lang ay maybe it's about time na imbis na sinisisi natin sa iba ang masalimuot na kapalaran ng bansa natin, siguro baka naman dapat simulan na nating tignan ang ating sarili. Maybe dapat i-own na natin ang mga nangyayari sa bansa natin. Walang business o tao o bansa na naging successful sa pamamagitan ng pagsisi palagi sa iba tuwing nakakaranas sila ng misfortune. Okay, yun ang una kong gustong ibahagi sa episode na ito. Ngayon, D P W H, flood control scandal, corruption. Bakit na naman tayo nandito? Mula pa nung time ni Marcos Senior hanggang sa issue ng Expo Pilipino scandal ni Ramos, sa jueteng issue ni Estrada, sa Z T E issue ni Gloria, sa D A P issue ni PNoy. Skip ko muna si Duterte dahil iba naman ang issue sa kanya, hanggang sa flood control scandal today. Ano kaya ang problema natin? Sa pagtatrabaho ko bilang isang engineer, sanay ako sa pagdidebug. Sanay din ako sa paggamit ng tinatawag na five whys. Ito yung technique kung saan magtatanong ka lang palagi ng why o bakit. Then maaari mong marating ang dulo or ang root cause ng problema. Tinawag itong five whys dahil kadalasan sa panglimang why, tumbok mo na ang issue. Kaya dito subukan natin sa flood control projects kung gagana nga ba yung five whys. Disclaimer, gaya ng ibang problema, multi-layered ang issue natin sa corruption. Malamang, ang goal ko lang is kung may ma-identify ba tayong problema na kaya nating solusyonan sa sarili natin or at least kung marami tayong magsasama-sama. Sige, Simulan na natin. First why. Bakit ba kami binabaha sa Malolos? Ang unang pumasok sa isip ko na sagot ay dahil may supposed funds for flood control projects na hindi na-execute or na-execute man, na-execute ito poorly. At dito pa lang may ilang mga tanong na ako. Nung inallocate ba ang funds, ano ang plano nilang gawin? May plano ba? O inallocate lang nila ang funds kahit wala palang plano kung paano gamitin ang pera? And I'm sure may mas matalino at mas well-researched commentator kaysa sa akin. And kung may mga sagot kayo sa mga tanong ko, pakilagay na lang sa comment section down below. Okay? Pero nga ba yung plano? Balak ba nilang maghukay ng sobrang lalim na butas para malutas ang baha? Yung butas na aabot sa China para doon natin masalin ang lahat ng baha sa Malolos? Bago tayo pumunta sa second why, expand pa natin kung ano ang ideally pwede natin gawin o dapat natin ginawa bilang citizen nung inallocate ang fundings sa project. Kaya ba nating bantayan ang trail ng budget mula sa pagka-approve nito sa Kongreso? Anong pumipigil sa ating gawin ito? I was told, pwede naman daw. Ang butas lang ay sa bidding process. Confidential ang pagkuha ng contractor. Kung ganon, wala bang nagbantay ng cash flow mula nung approval sa Congress? And dito pa lang, pwede na tayo magkaroon ng mini five whys. Siguro kaya walang nagbantay eh, dahil busy tayo sa trabaho. Hindi mo ito trabaho, kaya hindi natin nabantayan. Pero bakit walang gumawa nito na ito talaga ang trabaho niya? Yung mga aktibistang grupo, perhaps? O ang simbahan? Ang simbahan naman, nagpapamobilize sila ng mga tao para magbantay ng halalan, di ba? Bakit hindi para dito? Maybe the future. May kausap ako, tinanong ko itong tanong na ito. Ang sagot niya sa akin is, baka mamaya kung may magbantay man, ano ang assurance natin na hindi rin ito makokorap? So yan, magsasanga na naman tayo ng another set of five whys dyan. Pero let's say na may bantay na hindi kurakot. And let's say may nagbantay talaga. Ang isang nagsagot sa akin, sabi is, ang information na binabantayan nila, minsan dumadating sa point na hindi ito available in public. Then again, may mini five why ito. Bakit hindi pinapublic ang information na ito? Baka ba dahil wala pang freedom of information law? Bakit walang freedom of information law? Dahil ba hindi priority ng mga mambabatas? Bakit hindi tayo bumoto ng mga mambabatas na ito ang priority? Maybe sa susunod na halalan, yun ang i-prioritize natin. We can go on and on until makita natin ang root cause. At doon sa root cause na yon, tayo mismo ang pwede kumuha ng solusyon. I think. At bago tayo magpatuloy, kung na-enjoy nyo ang video na ito at hindi pa kayo subscribed, you are missing out dahil madami pa tayong pag-uusapan na ganito. Kaya subscribe na kayo, paki-like na rin, and hit that notification bell. May madadagdag ba kayong whys? May kulang ba sa mga sinabi ko? Kayo na ang magpuno ng kulang. Write it down in the comment section below. Okay, balik na tayo dun sa main five whys natin. Sabi natin kanina, dahil either hindi na-execute ang flood control projects or poorly executed ito. Second why.
Bakit nangyari yon? Ang gusto nating sagot ay dahil binulsa ng mga taga D P W H ang pera, which is, ito ang mainstream na sagot. Kaya may mga hearing sa Senate ngayon. Pero, siyasatin natin. Ang governor namin sa Bulacan, nung tinanong kung ano ang nangyari sa budget, nagulat daw siya na may ganitong kalaking allocation sa Bulacan. Oh, fair enough, national budget yung inallocate pero provincial siya. Now, depending kung ano ang gagawin niya after the fact na nalaman niya yon, doon natin malalaman kung epektibong governor ba siya. Kung wala, baka kailangang bumoto ang mga Bulakenyo ng ibang governor na babantay sa national projects sa jurisdiction niya. Pero may news na ganito na i-coordinate daw ng D P W H Bulacan ang future projects sa local government. Pero hindi tayo dapat makampante sa ganito. Siyempre, ang next move natin ay, again, bantayan natin ang mga local government officials kung isasakatuparan ba nila ang pangako na ito. So babalik tayo dun sa sub-solution natin sa first why na kailangan may private citizens na nagbabantay. So nakadalawang why na tayo, magpapatuloy tayo dyan, pero bibitinin ko muna kayo sa episode na ito. Kung nagustuhan nyo ito, just give me a sign, mag-like kayo, put on sa comments na part two. Ilagay nyo sa comments para ipagpatuloy natin sa susunod na episode. Kung mapapansin nyo, ang theme ng video is kung ano pa ang posibleng pwede nating gawin as ordinary citizens. Depende kasi kung gaano tayo kaseryoso labanan ang korupsyon sa bansa. I think masusolusyonan natin ito. Baka lang kasi ayaw talaga natin gumalaw at gusto lang natin nanonood tayo ng teatro sa T V, tapos reklamo lang tayo ng reklamo. In an ideal world, sapat na yung boboto ka lang, kung sino yung manalo, hayaan mo siyang gawin ang lahat ng magagawa niya. Kung hindi ka satisfied, iba naman ang boboto mo sa susunod. Pero as you can tell by now, mukhang hindi effective ang ganitong approach. And sadly, mukhang may kailangan pa tayong gawin bukod sa pagboto lang. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga perspective na hindi mo madalas madinig sa iba, check out nyo itong isa pang video ng The Sentinel P H right here.